Hello, Lolo Eli! Magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Singapore. Along Geylang. Geylang Avenue. Geylang Boulevard. Geylang Street. At uh, last day natin ng Singapore. Bukas uwi na tayo. Nahatid na natin ang mga super lola at super lolo sa hotel. At lalabas lang tayo para umimas ng gitara. Titignan natin yung pinakamalapit na guitar store dito sa Geylang area. Ginugil ko na. Music Team. Music Team. Pupunta tayo doon. Nag-grab tayo. Uh, along ano siya? Coleman Street. Number 5 Coleman Street. Naka-corner siya sa Hill Street. At nandito tayo. Sa Gaylang Street. Lower 6. At ah. Uh, tayo mag heal ng grab time check 5.30 Out here? Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Ah, Grand Park. Peninsula Shopping Center. Alap tayo na. box sa loob. Pero nasa labas yun eh.

only oh, this updated let's go to the fourth floor I don't it's just a fourth floor it's a music theme yes. the music theme sound Archim. Davis.

our so, warehouse. Guitar shop. Warehouse guitar shop. Sarado. Yes, one Dito pala ang proper daan. So lalabas ka dito. Coleman Street. Coleman Street then Exelor Shopping Center. Ayan. So, dito sa Singapore. Exelor Shopping Center. Dito na uh -huh. kami tabi. Ang mga guitar store sa Singapore. Ayan mga kabanda. Kung gusto mong mag-shopping ng gitara. Dito. Sa Singapore. Punta ka na sa... Big Corner Coleman. baka nandiyan. Okay, cookies. So, pinagsama-sama na 70. Guitar shop. They for VIPs. Ito yung shop nila. So, for people. The music team. Ito yung hinahanap natin yung music team, di ba? And then, guitar. Collection Limited. Taichung Rhythm. Can display na nung GM for sale na. Music team. Basta, tara kayo dito. Yun, at kung medyo sinisipag ka pa, mayroon din dito isang guitar store. Sweet. Kaya lang, alas 6 na eh. So, sabi ng Google Maps, hanggang alas 6 na siya. So, nandito siya malapit sa... sa... Clark Quay. At pupuntahan natin siya. So, na natin kung pupas ka siya. So, along river. So, katapat lang siya ng central... Uh, building na yun. Central black gray, black. Central. At pwede kang mag-bungee jumping dito. Ah, ang tawag dito, slingshot. Yeah, slingshot. Yeah, na natin. Masan, ah, na ba? Hahagis na nga! Woohoo! Nagpigil siya. <laughs> so from katabilan na central, lakad ka lang dito. Mm -hmm. Dire-diretso lang. I think, hindi kakanan ka. So kanan ka lang dun sa center below. Tapos nasa left side, yung suite something guitar music store. Kasi may okay. ulit okay. na kailan ng mga slits and bass trees doon. Okay. Ayan, so ito yung center. From so, warehouse block. Nakakya dito sa mga Dahil galing doon sa may river ha. Punta so, ka rito. Kasi galing tayo sa highway kami na. Ayun, nandun lang siya. Yun. Okay Kaya lang sarado na siya daw by 6 eh. Tignan natin. Warehouse. Ah, hindi pa. Sweet Lee. Pala, sweet Lee. Pwede kang pumasok dyan. Gusto eh. mong tumingin ng mga guitar. Tignan natin. Tignan natin.

sa atin o ng no Fender Redondo Sweet Guitars uh, Paul Reed Smith na Acoustics 1,000 Singaporean Dollars Martins Martins One Two One Eight One Six. Singaporean dollars, Taylor plane na taas. Margin sa so baba, 2,714. Kaya yeah, sweet touch, ang mga fender. 1,5. Squire is 400. 1,5, 3,5. Sa fender, Telecaster Deluxe. Fender, Telecaster Deluxe. Ang inibento natin, same oh. Let's see. Push, pull. Magkano? 3,500 Fender Telecaster Deluxe Choco, same color, mocha Vintage American 3, 1975 3,000, 3,000, 3,000, uh, uh, 3,000, 2,000, 3,400. Mm. At yun muna mula doon sa Kuwag, Clark Quay. Yun yung mga guitar shop na napuntahan natin kaya kung sa Singapore ka, ayun na. You're welcome.